So yan mga ka-lifestyle, no. Ah, natapos na naming ah, linisan ni Brad. So ito yung ah, nakuha din natin na area, no. Doon sa kabila is, sa ibaba is Perinda. So dito is Arkila. Abang. So abang tayo yearly dito. So natapos na naming nalinis ni Brad yung ah, malaking patag. So nag-start kami kanina is ah, mga eight. So yung tubig natin ubos na. Hmm. Hurot na. Bali, ah, dyan banda meron yung mga siguro nasa mga anim na um, luna. So dito meron tatlo. Dyan maganda yung mag-ampalaya at sitaw. Dako-dako sa day. Mo thirty by forty ni Brad, bana nako. Or mga twenty-five by forty. So ito yung isa. Ito is nasprayhan na po namin ng herbicide. Pampatay damo. Yan.
Okay, okay, okay. Ano akong partner, oh. Akong Bradix. Partner. Mga ka-farmers, eh, update tayo mga ka-farmers. Kini expert ni Spalya. Kaya nagpalyahan siya sa una. So kini dito kami magpalya. Mga nasa mga kuan gini di Brad, mga kuan ka meters. Mga lima or unom. Sakto kayo. Isi ka kilid akatong kuan. Palya ba? Na. Pila ka oras? Upatra. Uli na, uli na. Ah, napa siya dala nga kuan no. Itlog sa tikling. Kaya ko tagduha na be.
Ingon ni.
Ayaw. Duha lang ko ah.
Anton lang dito. Mabuak ko ni.
Away kay dana.
Bitbito na ko.
Hmm. Itlog sa tikling. Itlog sa tikling. Ini iwanan. Manglimpyo sa ta. Buyang ni naliling liling. Hmm. Migas. Ta. Tara. So uwi na po kami mga kabukid. Yun si Brad. Oh. Yan po yung nalinisan namin. Oh. Uh, okay kayo. Nalagyan na yung straw diya. Oh. Easy. So bali meron na kaming uh, hose dito. Oh. Yan. So dito lang kutob. So magdagdag kami ng fifty meters patungo doon. Siguro mga fifty meters. So magdagdag pa kami nito na short. So na. Punta tayo sa taas. So ipakita ko sa inyo ang yung tabay. So dyan kami kukuha ng tubig.
Let's go. Tuy tuy. Ha? <laughs> Lingin ngay perbuyag. Sa tambuka. Saman.
Bake de.
So dito banda yung tubig oh. Oh. Kusog yung tubig perbuyag ay. Ato ang ingon ko daw. Ato ba? Brad.
Kana.
Ya kilid ba? Oh, hayang ka diron na. Kita gid sa video. Nakuhaan ng kamera. Luya gid ka Brad.
Kapoy bitaw kayo. Muro magkuan kay re. Mas may pang
Ni kusog na eh. Tanawa na yung bangag.
tabunan og lapad.
Hawa. Natabunan na yung bangag. Tanawa libre sa bangag oh. Na. Natabunan na, na siya. Makuha na gamot kusog na. Mo muhinay na diya.
Arem di sila maligo kayo.
Hmm. Na ino to, ino na. Tunta. Asa ni usa ka hose oh? Ano, gusto na pag-design ni. Na pwede rin usa oh. Asa pa nga Brad? Diya.
Greater tingay.
Kuya, suli ko ba?
Okay.
Malamig.
Malamig. Hari ba? Hanap ako. Makuha nag malimpyuhan ang gamot kusog kina eh. Mas okay-okay pa dira. Saud.
Atong ripra pagtarong. Maay kay kuha na.
Ani na nang hireprapan oh. Kato oh. Sumpay na ng bangag oh. Ilbuhan na na siya.
Ni kuha na nag kanang kuan diha nga limpyo gyud ang Allah. Limpyo ang
Sod. Tala. Atong motor-motor ay. Si motor-motor. Ingon si Kuya Jimmy. Kato na imong X R M. <laughs> Kuya, wala magporma na yung motor. Pangragids na kayo ba? Kida, kida?
wani-wani na.
Ah, pa ni. Mapurma ni, kingo mo, ah, duta motor ah.
Wani-wani.
Pisik lang kayo. Mura maghiwi yung ligit.
Mo gyapon ni tao datong swing arm nga katarong ato.
Mulian siya. Mura ka nagkrang og T M X. <laughs> Lisura di magsakay di ay. Mura tagmahog. <laughs>